He's made it. He's made it.
Oh, yes. Yes. A 2-game lead and just one game to go for Efren Reyes.
Yet again, another safety. No, no, no. Oh, great safety.
Well, we can always go to the videotape if that's...
Yeah.
Dalawang beses na yan!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Hoy, dahan-dahan ka na pagsasalita dyan.
Oh, he played the combination. Yeah, it's just a math.
Magic.
Strickland set to break the balls.
Maligayang pagbabalik mga ka-billiard fans.
Matter of fact,
Napaka-kontrobersyal ng match natin ngayon.
Earl's going to have some kind of nice
Ito pala ang The Color of Money Challenge match taong 1996. Si Efren Reyes at Earl Strickland ang napiling players para maglaro sa winner-take-all match na ito, kung saan umabot sa $100,000 US ang papremyo sa sinumang mananalo dito.
What a good try. Oh, I don't think Earl's going to like
Nasa 3 million siguro kung i-convert sa Philippines peso sa panahong ito. Tatlong araw itong lalaruin at race to 120 9-ball game.
Efren Reyes still
Nandito na tayo sa rack 224 sa pangatlong araw.
120 from 17 games down late in the match.
Oh.
Ang score na dito ay 113-112 in favor kay Efren. Sumablay sa bank shot sa dos si Strickland kaya nakuha ni Efren ang rack na ito.
I saw a look of defeat in
Lamang na ng dalawang rack si Efren Reyes.
the hour or two ago. It's gone.
Mm-hmm.
It's gone.
Look at this. He's going to take the roll. He's going to take the roll, and much to the crowd.
Ito na ang rack 227.
Massive Earl.
Ang score na dito ay 114-112.
Spectacular cut shot. And he's going to get rewarded with some type of shot at the 9 ball.
Nag-push out si Strickland kaya lang tinira ni Efren Reyes ang uno at nakuha niya ito. Sinundan naman niya ito ng matinding depensa sa dos.
Masse shot.
And he made a great shot.
Sinubukang i-massage shot at magaling naman ang ginawa ni Earl Strickland at nakapag-resafe ito sa dos.
He's for sure going to hit it. It's just a question of whether he gets lucky enough to make it.
Napatamaan naman ni Efren ang dos kaya lang na-scratch ito.
Comes up with a marker you can try.
Magpapatuloy si Earl Strickland dito with ball in hand.
Well, you're exactly right. Believe me, that weighs in. It's
Maraming personalidad at kilalang promoter mula sa Amerika at Europa ang nagsidalo upang masaksihan lamang ang larong ito.
Honestly,
Ang mananalo pala dito ay hihiranging the greatest 9-ball player of all time.
Cue ball got away from him a little bit.
Punta na tayo sa susunod na rack. Lamang na lang ng isa si Efren Reyes.
That's a great shot.
Sumablay sa uno si Earl Strickland dito, kaya si Efren na ang magpapatuloy.
Yeah. He's staying down really
Alam niyo ba na naging controversial din talaga ang laro na ito? At dahil sa sumunod na nangyari dito. Kaya tutok lang kayo mga kabilyar.
Tom Kelly rule.
At yun na nga, bumalik sa dalawang racks ang lamang ni Efren Reyes.
115.
Dalawa na lamang, talo na.
Habang determinado lang si Earl Strickland at naghihintay ng pagkakataon. Punta na tayo sa ika-229 na rack.
Some celebration right there, laying over
Nakuha ni Efren ang uno sa break.
the 6 and the 5.
Kaya lang wala siyang tira sa dos.
Yeah, a little looking target for Earl to shoot at. See, he's just here. Is.
Kaya nag-push out na lang si Efren.
Oh, tremendous shot. Tremendous shot.
Hindi tinanggap ni Strickland ang push kaya dumepensa ang magician.
That was a very difficult shot to make. His offensive shot, but he hit it. Now Efren does have
Nabigo si Earl Strickland na mag-counter safe kaya open na ulit ang lamesa para sa Filipino legend.
to either move it He already knows what he wants to do.
Determination.
Panoorin niyo ang tirang ito ni Efren sa 4.
To the end rail and come back into the 5 and the 6.
Sinubukan niyang baklasin itong 6 at 5 ball. At sinabi ni Strickland na frozen itong 5 doon sa rail. Kaya dapat pag matamaan ito ni Efren Reyes, dapat bumanda ulit yung cue ball sa rail para hindi ito foul.
There comes the move, but what happened is Strickland will play yet again another safety.
Panoorin niyo itong tira ni Efren sa 5.
Oh, great safety. Oh, no, no foul, no foul, no foul.
Well, we can always go to the videotape if that's...
Yeah.
Nagkaroon ng pagtatalo dito dahil sa tira nito ni Efren sa 5. Dahil ayon sa patakaran ng 9 ball ay dapat bumanda yung bola after contact ng cue ball sa isang object ball. At kung makikita nyo dito sa slow motion replay ay tinamaan ng una ni Efren yung 5. At saka after contact ay bumanda ang cue ball sa rail. Dahil dito, ito ay good shot. Kaya lang nagprotesta dito si Earl Strickland at nakipagtalo pa talaga ito at iginiit na ito ay foul. Kaya lang sa huli, good shot ang tawag dito sa shot na ito ni Efren. At narinig nyo naman na hindi talaga sang-ayon si Earl Strickland sa desisyon na iyon. Kaya medyo nagkatensyon dito sa pool room.
Now we're into tactics here with this game.
Hanggang sa nauwi ito sa palitan ng defensive shots.
Well, Efren's confronted with a
Panoorin natin kung sino ang magwawagi sa palitan ng safety shots.
Oh, wow. Oh, wow.
At napakagaling nitong ginawa ni Efren.
great hit, great.
Napatamaan naman ni Earl Strickland ang 5. Hanggang sa ito na nga ang ginawa ng magician.
Oh, he played the combination. That's just a massive shot.
Wow!
Hindi man talaga ginagawa, swerte lang yun.
Naging agresibo ulit si Efren Reyes at tinira ang mahirap na kombinasyon.
That's a massive shot. Stretch. Now he's got an awful straight. He's
Hindi rin talaga basta-basta ang pressure na nararamdaman ng players dito dahil sa napakalaking premyo nito.
that 9
Gagawin at gagawin talaga ng bawat players ang anumang magagawa nila upang makuha ang napakalaking money match na ito.
Ito na ang rack 230. Lamang ng tatlong rack si Efren Reyes, 116 to 113.
That's a lot easier. Definitely picking up momentum as we
Magaling ang pagka-break ni Efren sa rack na ito at open ang layout ng mga bola at na-run out nga niya ito.
Efren Reyes is yet again
Tatlong racks na lang mga kabilyar upang makuha ni Efren Reyes ang panalo dito.
Earl's got the lucky roll here. He didn't make them all.
Ito na ang rack 233. Grabe, at hindi rin nagpatinag ang pambato ng Amerika. Nakuha nito ang sumunod na dalawang racks at dalawa na lang ang lamang dito ng ating Filipino legend, 117 to 115.
Take down Yep.
Si Earl Strickland ay isang back-to-back na World 9-ball champion.
Earl Strickland.
Kaya hindi rin talaga ang kalibre ng paglalaro dito ng American player sa panahong ito. May champion mentality din ito si Strickland dahil hindi talaga ito sumusuko.
Showing any signs of nerves.
Isa na lang ang lamang ni Efren.
233 games. I can't find any classic winner. Maybe we should extend the format.
Ang score na dito ay 117 to 116. Ito na ang ika-234 na rack.
Well, it appears that
Bumalik dito ang confidence ni Earl Strickland. Medyo naging kalmado ito at nag-concentrate ng maigi at bumalik yung focus niya sa game kaya napalapit talaga ang score dito.
we're going to be tied 117.
Even Steven.
Hanggang sa natabla na nga ang laro, 117 to 117.
Yang mukha mo. Nako!
Sa hindi inaasahang pagkakataon, sumobra yung sa lakas yung break ni Earl Strickland kaya natapon yung cue ball sa labas ng lamesa.
Mistake.
Foul yun kaya ball in hand na dito si Efren Reyes. At open na open na dito ang lamesa.
Now these three balls again.
Isang napakalaking pagkakamali yung ginawa ni Earl Strickland. Hindi niya nakontrol yung lakas niya sa break.
No longer have any problem.
Efren Reyes now takes another 150 and 2 games.
Kaya tumalsik yung bola mano sa lamesa.
100,000.
At nakuha nga ni Efren Reyes ang rack na iyon. Magpatuloy na tayo dito sa ika-236 rack. Isa na lang ang lamang ng ating pambato dito, 118 to 117.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaya lang sa kasamaang palad, na-scratch dito si Earl Strickland.
Well, in that interim,
At ito pa, nagkamali si Efren Reyes at sumablay doon sa dos. Kaya nakabalik pa si Earl Strickland sa mesa.
Well, we're getting some turnovers here.
Kaya lang sumablay ulit ito. At kumaway pa siya doon sa mga manonood. Mukhang sinisipa niya yung mga nanonood dito mga kabilyar.
Tricky shot. There's never been a match.
At grabe na rin siguro yung pressure na nararamdaman ng bawat players dito dahil nasa final racks na sila at napakatindi ng tensyon dito.
Anything happen in between now. Inside the side pocket. Mouth. Well, I think I get there. Yeah.
Medyo na short dito si Efren Reyes sa tira sa 7. Ngunit panoorin na lang natin kung ano ang gagawin niya dito.
He's made it. He's made it.
Yun. Galing. Napakagaling ng ginawang
Never.
manipis na tira ni Efren Reyes at sa wakas, nasa hill na ang ating pambato dito, 119 to 117.
Meanwhile.
In proper position for the combination to make here first.
Ito na ang ika-237 rack mga kabilyar fans.
Mark.
Sa kasamaang palad, dry break si Efren.
Earl, nothing to give him a stroke. Absolutely nothing to give him.
At tingnan nyo itong tira ni Earl Strickland mga kabilyar.
Yun, tingnan nyo yung cue ball.
Scratch my shot.
Finish na.
Grabe talaga. Kagimbal-gimbal ang nangyari kang Earl Strickland. Maganda sana yung massage shot na ginawa niya. Kaya lang minalas at na-scratch ito doon sa side pocket.
Certainly turned against
Ito na ang pagkakataon ni Efren Reyes na maipanalo itong 100,000 US dollars.
Turned them again.
Grabe, napakalaki ng premyo dito mga kabilyar. Sa panahong ito, ito yung pinaka-highest money match sa kasaysayan ng bilyar
But as Earl Strickland said in that
sa panahong ito.
Oh no, he cares. I have to disagree.
Naging emotional dito si Earl Strickland kaya naapektuhan yung paglalaro niya dito.
70.
Habang si Efren Reyes naman ay naging kalmado lang at nanatiling professional.
17 game lead. Might have a 30-minute break. Most of the people here just didn't give Efren Reyes a chance to come back. Efren Reyes wins it! He wins it!
Hanggang sa nanalo na nga dito ang ating Pinoy legend na si Efren Reyes pagkatapos ng mahabang 3 araw na match na ito.
I'm not going to say anything else. Efren Reyes has just said it all for us. We'll have the awarding ceremony.
Nanalo si Efren Reyes dito 120-117 kontra sa The Pearl ng Amerika na si Earl The Pearl Strickland. Laking tuwa ng mga tao na nandoon at niyakap, hinalikan at pinalakpakan nila si Efren Reyes dahil napakalaki ng panalo dito ni Efren Reyes mga kabilyar. At isa na naman itong karangalan sa Pilipinas.
Thank you, Joey.
At makikita ang dismayadong dismayado dito ang American player. Hindi siya makapaniwala sa epic comeback ni Efren Reyes. At pinarangalan nga si Efren Reyes dito ng napakalaking cheque na 100,000 US dollars, ang pinakamalaking payout sa kasaysayan ng bilyar. Deserve na deserve talaga ito ng ating pambato na si Efren Reyes. Hanggang sa kasalukuyan, si Efren Reyes pa rin ang highest paid pool player sa buong mundo.
I would like to thank all of the one watching us. Thank you very much.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kabilyar. Maraming salamat sa panonood. Kung na-enjoy nyo itong video, huwag kalimutang i-like. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo dahil marami pa tayong i-upload na Efren Reyes matches sa hinaharap. Maraming salamat sa walang sawa niyong suporta hanggang sa susunod na match. Hanggang sa muli. Paalam mga kabilyar fans. God bless sa inyong lahat.